Hi everyone! Ito na po yung aming mga... No, that's scotch tape. Si Andres pong lagi kong kasama dahil si Daddy po ngayon ay may shoot. Ikaw nag-pack niyan? Para yan sa customer. O, say thank you to everyone. Salamat po sa pag-order po sa aming paninda, ang Kabeshi's product. Huh?
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Kamusta mga kabeshi at mga kapitik? Welcome back sa aming YouTube channel, and for today's vlog po ay ipagpapatuloy ko na yung pagre-repack ko ng mga dried fish. Kasi kaninang tanghali medyo nag-busy po tayo dahil sa dalawang baby. Pero ngayon ay nasa taas na sila, nakakain na, nakadede na si Baby Thomas. At uh, napatulog ko na din po, si mama na lang po yung nagbabantay sa kanila sa taas. At si Daddy naman ay nasa Manila, nasa shoot po siya ngayon. Kaya samahan niyo ako mag-repack ulit ng mga orders. Ayan mga kabeshi, thank you Lord. At after two and a half hours ay natapos din po tayo sa ating pagre-repack ng mga dried fish. Thank you po sa lahat ng mga umo-order. At ayun, meron pa po dun ah. Ayan. At ito lahat ay chine-check ko bago ko po i-repack. At ayan, syempre hindi mawawala sa repack ang Kabeshi's Sukang Sasa. Ito po ang aming bagong packaging. Sabihin niyo lang po sa akin kung gusto niyo po ng plastic o ng debote. Ayan. Fresh na fresh mga kabeshi. Homemade with love. At ngayon naman ay ilalagyan ko na po sila ng mga pangalan. Thank you, Lord. Ayan mga kabeshi, masayang masaya po ako. Ang dami niyo pong order. Thank you so much. At sa lahat po ng gusto pong umorder sa amin, uh, mag-message lang po kayo sa aming Facebook page, ang TaraShoot T V.
Ayan, good morning mga kapitik at mga kabeshi. Ito yung mga for delivery for today. Unahin na po natin itong taga phase two na umorder po sa amin. Dito si Ma'am Malin. Taga dito lang po ito sa Verona at mamaya ay dadaan na po ni Daddy paglabas niya. Salamat po. God bless you po more and more. Siya po ay umorder na sa atin dati ng mga suka at lambanog. Ay ngayon naman ititry niya po daw itong dried fish. Thank you po again. Ayan, good morning mga kapitik, mga kabeshi. Ayan si Daddy at may shoot po today. Ayan ang kanyang kasamahan.
Nasaan na si Baby Thomas?
Sa taas po, tulog.
Oh, wala na shoes man si Andres.
Di ka dito, Andres. Wala ka shoes.
Oh, wala kang shoes.
Hindi ka pwede sumama sa Daddy. Opo. Shoes naman. Lalakad-lakad tayo. At Daddy, pakidaan ako sa phase two.
Ha?
Pakidaan ako sa phase two, ha? Salamat po, Ma'am Malin. Naka-deliver ka na doon dati.
Saan?
Phase two.
Ah, may order.
Mm.
Oo.
Thank you po. Si Daddy na pong bahala dyan. Pinak ko na kagabi.
Salamat.
God bless.
Yo.
Ingat kayo, Daddy.
Ingat kami.
<laughs>
<laughs>
Shoes.
Oo.
Tatanggalan muna ng I I yan.
Oo.
At nag-I I bago kami mag-walk-walk.
Mm. Bye-bye.
Bye-bye. Say bye-bye, Daddy. Bye-bye. Bye-bye. Andres. Abat ka na kasunod. Dito lang tayo. Nika.
Ano, okay ka na ba?
Yan, good morning mga kabeshi. Ngayon naman ay magbabalot na tayo ng mga panglalamove natin. Salamat po sa patuloy niyang pagsuporta. Ako na lang magbabalot at si Daddy ay nasa shoot na. Lipat ko lang muna itong iba dito. Ayan. So, ito po ay bound to Pampanga. Yan, ito ay bound to Pampanga. Maraming maraming salamat po, Tita Mercy. At ito ay yung iba ay dadalhin daw sa U S, kaya ibabalot natin na maayos. May kasama din po itong mga suka.
Suka, lambanog, saka po mga jacket. Mas hustler po si Daddy sa akin magbalot. Mas magaling po siya talaga. Ayan mga kabeshi, uh, malapit na po ako matapos. Bukod po sa mga dried fish at suka, ay meron din po tayong wine, ang Kabeshi's Lambanog. Ito ay bound to Pampanga. Thank you po, ibabalot na natin. Ito po ay bound to Pampanga. Thank you so much po, ang Kabeshi's Lambanog. Maganda din po itong pang-gift, lalo na ngayong Christmas season at sa mga birthday or any events. Ito po ay Nipa Wine. Nipa Sasa Wine. Ayan mga kabeshi, bukod po sa sukang sasa, dried fish, lambanog, ay meron pa rin po tayong mga jacket. Ayan, ito po ay bound to Pampanga. Thank you so much po. Ayan mga kabeshi, bukod po sa ating kabeshi suka, dried fish, at uh, lambanog, meron pa din po tayong mga jacket. Ayan, ito po ay bound to Pampanga. Thank you so much po. Si Andres ay naandito na, kumain na yan, tas nag-walk-walk. Nais ko pong magpasalamat sa lahat po ng tumatangkilik ng Kabeshi's Products. Salamat po sa inyong mga buhay. Salamat po sa buhay ni Tita Mercy. Siya po ay nakabase sa U S at ito ay papadala niya po sa kanyang family. Meron po siyang uh, mga jacket, yan, dried fish, suka, at mga lambanog. Thank you so much po. Salamat din po kay Ma'am Doreen. Siya po ay repeat order natin. Thank you so much, Ma'am Doreen. Titikman niya daw at pag siya ay nasarapan, ay order pa siya ulit. Salamat from Pampanga.
Ito po, salamat po sa buhay ni Sir Nick. Bali, papadala ko po ito sa Santa Cruz, Manila dahil siya po ay nakabase sa New Jersey. At ito po ay dadalhin sa ibang bansa. Thank you so much po. Salamat din po sa buhay ni Ma'am Irene and shout out po kay Baby Faith and kay Ma'am Evelyn. Get well soon po. Ayan mga kabeshi, andyan na yung Lalamove. Ito po muna. Kunin ko lang po yung isa.
Ah, wait lang.
Sige po.
Akala ko laki ng
Ayan mga kabeshi, ito naman yung bound to Manila. Kasya naman po na.
Okay.
Paingatan na lang po. Thank you.
Pero alin mo mamauna, Manila.
And thank you po. Ito po. Sa inyo na po yan. Thank you po.
Ah, okay. Thank you, ma'am.
Ayan mga kabeshi, grabe nakaka-overwhelm po ang inyong mga response sa atin po mga kabeshis na mga paninda at produkto. Dahil habang ako po ay nag-iempake nitong aking uh, mga bound to Pampanga at iba pang orders, ay may mga nagchat-chat po sa akin na o-order din daw po sila. At isa na nga po si Ma'am Marivic Masna. Salamat po. Umorder po siya sa atin ng lambanog at saka po itong suka. Tig dalawa po, dalawang puro at itong dalawang uh, pinaanghang. Ito po ay bound to Santa Rosa. Salamat po sa inyo at ipapadala niya daw po ito sa pinsan niya. Thank you po. God bless you po more and more. Tulog po ang ating mga babies, mga kabeshi. Natatakot ako baka mabasag ito ah. Unahin ko na muna itong suka natin. Masarap yung may working space ako mga kabeshi kasi hindi ako iniistorbo dito ni Andres. Kapag nakita niya po na nandito ako, alam niya may trabaho. Tapos kapag tinabihan ko siya, alam niyang playtime. Tulog sila ngayon ni Thomas. Kaya ako yung nakaligo. Nakaligo po ako. Tapos ay nakapagpadala na kanina sa Lalamove. Para kay Sir Nick at kay Ma'am Irene.
Balutin lang natin ito. Oh, nakaka-excite po talaga kapag ako ay nagbabalot. At ito oh, parang Christmas. Ito pong aming sukang Susana de Bote. Pagkatapos ay lalagyan lang natin ng pampatigas. Ayan. Ayan mga kabeshi, naka-prepare na rin po. Thank you so much po, Ma'am Marivic. And ito po ay bound to Santa Rosa. To Marnie. Thank you po. Ayan mga kabeshi, ito naman po yung kausap ni Daddy sa email kay Sir Jonel, bound to Santa Rosa din. Thank you po. Ayan mga kabeshi, mukhang matatalo ko na si Daddy sa aking packaging. Ito ay bound to Santa Rosa, Laguna. Maraming salamat po, sir. God bless po. Ayan mga kabeshi, maraming maraming salamat po kay Sir Noel. Bali, umorder siya sa atin ng isang kilong danggit. Oh, dami po nito. Naka-vacuum seal lang. Tapos ay isang kilo po na bisugong bato. Ayan. Ito ko po yung na-excited. First time sa akin na may umorder. Ito namang dry dilis usay ay half kilogram. At ito naman pong pusit ay half din. Pinag-parte uh, ko na lang. Isang three hundred, isang two hundred. Ayan po. Maraming maraming salamat po, Sir Noel. At syempre, hindi mawawala sa order ang ating Kabeshi Suka. Napakasarap po nito sa mga, itong mga to, napakasarap isawsaw dito sa Kabeshi Sukang Susa. Thank you po. Ayan mga kabeshi, at sinisil na natin ang mga dilis. Oh, napakadami po na ito. Ayan mga kabeshi, waiting po kami sa Lalamove. At itong mga ipapadala natin ay bound to Santa Rosa, Laguna. At si Andres ay kakagising lang. Si Bobby ay tulog pa din. Yes, magwa-walk-walk tayo. Antayin lang natin yung Lalamove, ha? Walk-walk tayong dalawa. Gusto mo yon? Ha? Gusto mo po yun? <laughs> Si Andres na may nauuna pa sa akin. At ayan na. Papadala na natin. Thank you po.
Okay po.
<laughs> Bound to Santa Rosa. Andres, halika dito, bilis.
Sila po yung magbabayad nito.
Ako po. Thank you po. Andres, come on, come on, come on, come on.
Ayan, thank you. God bless you po.
Ay, thank you po. Halika dito, come here.
Ayan, thank you Lord. Medyo nakagard na ba si Ma'am Shi Janet? Thank you Lord. Uh, masayang-masaya po kami at ni Andres. Ayan, nagda-Dutch mill si Andres. At kami ay nabibiyayaan dahil po sa inyo. At kayo po ay patuloy na sumusuporta sa aming po mga produkto. At uh, salamat po. Maraming maraming salamat po sa lahat. At yan, tapos na yung mga pinalalamove natin. Bali yung iba ay siguro bukas ko na lang tatapusin. At yung iba ay bound to J N T. Pasensya na po pag, uh, dahil may delay. Dahil si Daddy po ngayon ay may shoot. Actually, ang kanyang shoot ay five days. Nag-advance ano lang po kami, vlog. Kaya may pang-upload po kami everyday. Pero sa, ganun pa man, thank you Lord. Dahil may blessing, dahil si Daddy ay may shoot everyday. Siguro ay five days straight siya, kaya po siya ay uh, busy ngayon. Say thank you. Anong ano, ito here. Thank you, Andres. Thank you. God bless po sa lahat. Say bye-bye, Andres. Bye-bye. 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 <laughs> Di pa niya naiintindihan. Bye-bye. Saan si Bobby? Nandun. Ba't di mo inalagaan si Bobby?
Bobby.
<laughs> Ayan, good morning mga kabeshi. Ito yung mga natira kahapon na ipapadeliver natin bound to Pampanga. Salamat po ulit. At uh, on the way na ang ating Lalamove. Meron tayong bound to San Fernando, uh, to Porac, at meron din to, eto, Kalutot, San Fernando. Uh, Angeles yan. Meron din tayong Angeles na repeat order. Thank you po. God bless you all po more and more. Pasensya na at kakagising lang. Ayan mga kabeshi, dito na yung Lalamove. Ito po lahat ay bound to Pampanga. Ito po yung Porac. Thank you po. Yan po ay mga suka. Dried fish. Salamat po. Buti maganda po yung inyong lagayan. Ito po. Sa inyo na po. Thank you.
Thank you po.
God bless. Ingat po. Hi everyone! Ito na po yung aming mga... No, that's scotch tape. Si Andres po ang lagi kong kasama dahil si Daddy po ngayon ay may shoot. Ikaw nag-pack niyan? Para yan sa customer. O, say thank you to everyone. Salamat po sa pag-order po sa aming paninda, ang Kabeshi's product.
Huh? Wala si Daddy. Nasa shoot. Nasa shoot po si Kapitik ngayon at kami ni Andres na andito. Si Bobby ay tulog na. Tulog na tulog po si Bobby. And uh, thank you po sa lahat po ng umo-order, sa Kabeshis. Gusto ko lang din pong i-shout out sina Ma'am Lourdes ng Quezon City. Bound to Quezon City. Mamaya po lamang ay padating na yung Lalamove. And meron din pong nagpahabol si Ma'am Si Ma'am Diana. Yan. Nanay, wala. Ma'am Diana, salamat po. Uh, meron din po tayong bound to Roxas City. Opo. Uh, meron pa, bound to Roxas City, si Nanay Arcelita Villanueva Besana. Shout out po sa inyo. And ang nagpa-order po sa atin ay yung kanyang apo. Salamat sa mga apo na nautusan. Ano kinakain mo? May laman ka? Nag-lunch ka? Kakatapos lang mag-lunch ni Andres. And ayan po, uh, isasabay ko na rin yung kay Ma'am Girlie na bound to General Trias. Uh, hello po, shout out po sa inyo, Nanay Alma, Tatay Alfredo, and kay Micaela. Shout out po, salamat po sa pag-order. God bless po sa lahat. At yung iba naman ay through J N T, katulad po nung sa Roxas City na mga suka. J N T po natin ipapadala. Eh, mamaya lang po si Daddy ay uh, maaga daw po ngayon. Uh, maaga daw po siya matatapos. Kami po ay makakap- makakapunta sa J N T para po yung mga for J N T natin ay maipadala na natin. And uh, meron din po nag-order from San Pablo. Thank you so much, Ma'am Midiet. Yan. Thank you po. Ito po yung sa kanya plus suka. God bless po. Ayan mga kabeshi, dumating na po yung ating Lalamove. Ito po yung bound to Q C kay Ma'am Lourdes. Ito po ang Pasig. Ito po ang Gentry. Liquid din po. Saka dried fish. Yan po.
Babasagin din po ito.
Hindi naman po.
Then he touched their eyes and said, "According to your faith let it be done to you." Matthew nine twenty-nine N I V.